A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. At naway ang kapayapaan at pagpapala mapasa kay Propeta Muhammad, sumakanya ang kapayapaan at pagpapala ng Allah. Kapansin-pansin, mga kapatid at mga kababayan, ang pagdami ng mga Kristiyano ang yumayakap sa pananampalatayang Islam. Sa iba't ibang ng mundo, sa iba't ibang sulok ng mundo, ay makikita natin ang pagdami ng mga Pilipino at hindi mga Pilipino ang yumakap sa pananampalatayang Islam. Ngunit ito ay hindi maging bago sa ating paningin at sa ating uh, pagsusubaybay, dahil ito ay bumalik lamang sila sa dating ng pinanggalingan na relihiyon. Lalong-lalo na sa Pilipinas, maraming mga mus- maraming mga hindi Muslim ang yumayakap sa pananampalatayang Islam. Bago pa man tayo ay nasakop ng bansa, ang ating bansa ay dati na ang mga Muslim sa Pilipinas. Ngunit ang, pagyak, ang, ang bansa na ito ay mula noon, bago man nasakop ng mananakop, ito ay mga Muslim. Dumating ang Islam sa Pilipinas ay ninety, uh, thirteen eighties at dumating ang Christianity sa Pilipinas ay March sixteen, fifteen twenty-one. Ang mga ninuno natin ay sila ay mga Muslim. Ngunit nang sinakop tayo ng bansa, nang sinakop tayo ng mga mananakop, na tayo ay naging mga Kristiyano. Ang Islam, mga kapatid at mga magulang at mga sumusubaybay na aming mga kababayan, ito ang mensahe ng lahat ng mga propeta. Mula kay Propeta Adan alayhi salam hanggang kay Propeta Jesus alayhi salam hanggang kay Propeta Muhammad, sumakanya ang kapayapaan at pagpapala ng Allah, ang kanilang mensahe dala-dala ay mula sa Diyos ay ang Islam lamang. Ang Islam po ay relihiyon ng lahat ng mga propeta at mga sugo. Dahil ito ang kaisa-isahang relihiyon ay pinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga sangkatauhan na nagpadala siya ng mga propeta nang sa ganon upang ihatid ito sa mga tao, nang sa ganon na ito ang kaligtasan ng mga sila'y sumunod nito. Ang Islam hindi bago na relihiyon na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ito ang relihiyon ng lahat ng mga propeta at sugo. Ang Islam po ay hindi din uh, bago at hindi din luma. Ngunit ito ang relihiyon ng lahat ng mga propeta at sugo.
Mga ginigiliw naming taga-subaybay at mga pakinig, ang Islam po, ito ay hindi pinangalanan sa salit na sampuok, o di kaya sa tao, o di kaya kung ano man nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang Islam, ito ang pagsuko, pagtalima at kalo- sa kalooban ng nag-isang tunay na tagapaglikha ang Allah subhanahu wa ta'ala. At sa kabilang buhay, mga kapatid at mga taga-subaybay namin, sa aming programang ito, ang Islam lamang ang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil wala nang ibang relihiyon ay tinatag ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban lamang sa relihiyong Islam. Dahil ang Islam, siya ang nag-iisang relihiyon na tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala pagdating sa kabilang buhay. Ayon sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal Quran, sa chapter three verse uh, nineteen, Inna ad-dina indallahil Islam. Wala ibang relihiyon sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban lamang sa relihiyong Islam. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal Quran sa chapter three verse eighty-four, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kung sino man ang magnais ng ibang relihiyon maliban sa relihiyong Islam, ito ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, at pagdating sa kabilang buhay, siya ay mapabilang sa mga taong talunan. Ang Islam, mga kapatid at mga taga-subaybay namin, ito ang uh, nagturo sa, sa atin sa tuwid na landas, dahil ang Islam, ito ay relihiyon na nagmula sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi ito itinatag ng tao, at ito ay hindi, hindi tinatag ni Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah, ngunit ito ay mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbigay sa kanya upang ito ay ihatid sa mga tao. Ang Islam ang siyang mangingibabaw sa lahat ng mga relihiyon. Dahil tulad ng nasabi natin kanina, wala nang ibang relihiyon tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban lamang sa relihiyong Islam. Ang Islam ay hindi niya ito'y pag-ibahin ang mga lahi at ang mga uh, nasyon, kundi ang Islam, mga kababayan at mga kasubaybay namin, ang Islam ang siyang uh, relihiyon ng lahat ng mga tao dito sa mundo at laging sa kabilang buhay. At ito lamang ang aming munting ibabahagi sa inyo sa mga oras na ito, at ito ay ating itutuloy sa mga susunod na araw.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay mapasa kay Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah at ganun din sa kanyang mga sahaba, sa kanyang mga pamilya, at kung sino man tumahak sa kanilang landas hanggang sa araw ng muling pagkabuhay. Kung ating pong pansinin sa panahon natin ngayon, ay napakaraming relihiyon ang lumaganap sa balat ng lupa. Lahat ng ito ay nagtuturo ng kabutihan, tagumpay, kapayapaan, katarungan. Ngunit, saan ba natin sila makikilala na kung sila ba ay nagtuturo ng katotohanan, tagumpay, o di kaya makatarungan at kaligtasan, lalong-lalo na sa kabilang buhay? At ano ba ang mga dahilan kung bakit dumadami ang mga relihiyon, lalong-lalo na sa Pilipinas? Ang mga relihiyong ito ay lahat nagtuturo ng patungkol sa Diyos, lalong-lalo na ang tagumpay na sinasabi. Ngunit, sino ba sa kanila ang nagdadala ng katotohanan? At ano ba ang dahilan kung bakit oras-oras o kaya minuto, araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, o di kaya bawat taon may bagong pananampalataya na naman ang nakikita natin o kaya natutunghayan natin, lalong-lalo na sa Pilipinas? Sa panahon natin ngayon, mga kababayan at mga taga-subaybay namin sa programang ito, kung ating puntahan ang S E C registration noong two thousand six, ay sobra po three hundred na religion na nakaregister, nakaregister sa S E C registration sa Pilipinas. Maliban pa doon, marami pang mga relihiyon na hindi nakarehistro. Maliban na lamang ang Islam ang hindi nakarehistro, nakarehistro sa S E C registration. Ano ba ang dahilan kung bakit dumadami ang mga relihiyon? Sabi nila, sa Pilipinas may magandang business. Ngunit ang business na ito nangangailangan ng puhunan o di kaya kapital na malaki at dapat meron kang kilala sa gobyerno nang sa ganon na ito ay lalaganap at lalago. Ano ang business na sinasabi? Una, mga kababayan, ay ang tinatawag nila gambling lord. Ginamit nila ang salitang Lord. Then, ang pangalawa ay Drug Lord. Ginamit pa rin nila ang salitang Lord. Ngunit ang mga business na ito, na tulad ng sinabi natin kanina, ay nangangailangan ng mga katunggali, lalong-lalo na mga sa gobyerno. Dahil kung wala kang katunggali, ikaw ay huhulihin. Ngunit kapag mayroon kang katunggali sa nagtatrabaho sa, sa, sa gobyerno, ay hindi kanilang basta-basta hulihin. At pangalawa, nangangailangan sila ng maraming pera. Ngunit sa panahon natin ngayon, mayroon silang bagong natuklasan na business na walang puhunan at hindi mo na kailangan magbayad ng buwis, at ito ay lalago ng lalago at walang puhunan, laway lamang ang inyong uh, uh, gagawing puhunan. Ito ay tinatawag nila, praise the Lord, sumamba lamang sa nag-iisang Diyos. Ngunit, ang salita ng Diyos ay hindi kayang bayaran. Ngunit ang mga ito, magsalita lamang sila ng konti na ito ay magiging pera na. Ngunit ito ay nasa kanila ba talaga ang katotohanan? Sa Islam, mga kababayan, ay hindi po binebenta ang salita ng Diyos. Kaya sinasabi natin, nag-iisang relihiyon na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa buong sangkatauhan. Kaya ang Islam ay kung ating pansinin, siya lamang ang hindi nakarehistro sa S E C registration. Ang mga palatandaan ng katotohanan ay dapat hindi nabago. Hindi nabago ang katuruan mula sa panahon ni Propeta Adan alayhi salam hanggang sa huling propeta, hanggang sa panahon natin ngayon. Kung ano ang katuruan binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa unang tao, yun din ang katuruan na natunghayan natin sa panahon ngayon. Ngunit kung ang relihiyon natin ay ating hinahawakan ngayon, hindi ba nabago ang katuruan na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga propeta at sugo? Pangalawa, ang palatandaan ay dapat meron silang sariling uh, basihan. Kung wala ito ay sariling basihan, ito ay maaari hindi na sa kanila ang katotohanan na ito ang kapahayagan ng Diyos. Muli, ito ay ating ipagpatuloy sa susunod na uh, usapin.
Sa ngalan ng Allah ang mapagpala ang mahabagin. Ang lahat ng papuri ay sa Allah lamang ang Panginoon ng mga daigdig, ng kapayapaan at pagpapala na kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanina nasabi natin ang pangalawang palatandaan ng totoong relihiyon na kung saan meron siyang sariling kapah- uh, kapahayagan. Kung ang relihiyong ito ay walang sariling kapahayagan, tiyak ang relihiyon na iyan ay hindi nagmula sa nag-iisang tagapaglikha na ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pangatlong palatandaan ng totoong relihiyon na nagtuturo ng katarungan, kapayapaan, lalong-lalo na kaligtasan sa kabilang buhay, ay yaong isinabuhay ng lahat ng mga propeta. Dahil kapag ang relihiyon na iyong pinanghahawakan sa, pan- sa kasalukuyan na hindi ito'y pinamuhay ng lahat ng mga propeta, mula sa unang tao na likha ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa kahuli-huliang panahon sa panahon natin ngayon, ay hindi po siya nagtuturo ng katotohanan. Dahil kapag ang pagsamba na itinuturo ng relihiyon na kung saan, nan, kung saan nandito ka ngayon, ay hindi po siya ay totoong relihiyon. Ano ang mga palatandaan ng pagsamba na kung saan itinuturo ng, ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala sa unang tao? Yaong ang pagpatirapa. Kung ang pagsamba na iyong tinuturo ng iyong, ng iyong relihiyon ay sumasayaw, kumakanta, ito po ay nabago na ang katuruan ng propeta na kung saan ito ay tinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala. At pang-apat, ito ay nagbabawal ng mga bawal, tulad ng pagkaing baboy na ito ay pinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lahat ng mga kasulatan na ipinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat, sa bawat propeta at sugo, ay ito ay pinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit kapag ang relihiyon mo ay hindi nagbabawal ng bawal tulad ng pagkaing baboy, na ito ay hindi totoong relihiyon ng iyong pinanghahawakan. At ang pang-apat, dapat ang relihiyon na yan ay nagtuturo ng isang Diyos. Kung ang relihiyon na iyong pinanghahawakan sa iyong kasalukuyan na ang Diyos ay isa sa tatlo o di kaya tatlo sa isa, ito ay hindi totoong relihiyon. Sa, pang- sa panalangin ng mga ng mga Katoliko na sinasabi, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Ngunit ang sinabi doon ay sambahin ang ngalan mo. Ngunit kapag tatanungin natin na kung ano ang pangalan ng Diyos, sasabihin nila sa iyo na ang pangalan ng Diyos ay Diyos Ama. Ngunit ang pangalang Ama ay ito ay hindi siya pangalan, kundi ito ay titulo lamang. Ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang nagbigay ng, ng kanyang sariling pangalan. Sa Islam, mga kababayan, ng Allah subhanahu wa ta'ala nagpakilala ng lubusan Ayon sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal Quran, sa chapter one hundred twelve, sabi niya, sabihin mo, O Muhammad, ako ang Allah na nag-iisa at ako ang Diyos na ganap, hindi nangangailangan na kung anuman, hindi natutulog dahil inaantok, hindi kumakain dahil siya ay nagugutom, hindi umiinom dahil siya ay nauuhaw, at higit sa hindi siya napapagod at hindi siya ay namamatay. At ang pangatlo, ang katangian ng Diyos na totoo na sinabi na doon ay hindi ipinanganak at hindi nagkaroon ng anak. Ang pang-apat ay siya ay walang katulad sa lahat ng kanyang mga nilikha. Kapag ang relihiyon mo ay nagtuturo na ng Diyos ay namatay sa mahal na araw at muling nabuhay, hindi po siya totoong Diyos na iyong kinikilala. Kung ang Diyos ng iyong sinasamba o kinikilala ay kumakain, umiinom, dumudumi, na ito ay hindi siya totoong Diyos. Kung ang Diyos mo ay kinikilala, siya ay namatay at muling nabuhay, kung ang Diyos mo ay namatay, sino ang namamahala sa mundo? Ito ang tanong, mga kababayan. Ngunit kapag ang Diyos mo ay namamatay at muling nabuhay, ito ay hindi totoong Diyos at ito ay hindi totoong relihiyon ng iyong pinanghahawakan. Balikan po natin, mga kababayan, ang mga relihiyon na nagsasabi na sila ay nasa katotohanan. Tulad ng Iglesia na kailan lamang sila ay, kailan lamang nila ito itinatag. Yung mga hindi pa naitatag o di ka hindi dumating pang Iglesia, paano na po ang mga sila ay hindi inabot ng relihiyong ito? Tulad ng mga Katoliko na sabi nila na sila lang lamang ang maliligtas, ngunit kailan lamang ang dumating ang Katoliko sa ating bansa na kung yung mga sila hindi inabot ng Katoliko, hindi na sila maliligtas. Ngunit ang Islam, siya ang relihiyon ng sangkatauhan na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang dito na lamang po at muli nating ipagpatuloy sa mga susunod na kabanata. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah mapasa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampu ng kanyang pamilya at kanyang mga kasamahan, at kung sino man sa, kani- sa atin sumunod sa kanilang landas hanggang sa, sa araw ng muling pagkabuhay.
May mga nagsasabi kapag ang isang Pilipino ang yumakap sa pananampalatayang Islam, ang sasabihin ng iba, nagpalit ng relihiyon. O di kaya'y siya ay nagpabinyag sa pananampalatayang Islam. O di kaya'y siya ay gusto lamang mag-asawa ng marami, o di kaya mga makamundong bagay na kanyang naisin. Hindi nila alam na sa Islam, mga kababayan, ay wala pong binyagan. Dahil kapag ang isang Pilipino ang pumasok sa pananampalatayang Islam, hindi siya nagpalit ng na kanyang relihiyon o di kaya hindi siya nagpabinyag sa pananampalatayang Islam, kundi siya ay bumalik lamang sa dati niyang pinag-uugatang pananampalataya na ito ang relihiyong Islam. Dahil ang isang tao, kapag hindi siya nabinyagan sa simbahan, hindi siya matatawag na kung saan ang kanyang mga magulang, hindi siya mabibilang sa relihiyon ng kanyang mga magulang hanggat hindi siya nabinyagan sa simbahan. At sasabihin ng pari, kapag siya ay bininyagan sa simbahan, sasabihin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa araw na ito, ikaw isang ganap na Kristiyano. Ngunit ang tanong, bago siyang bininyagan ng pari, saan siya'y mapa, maba, mapapabilang na relihiyon? Ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, ang lahat ng sanggol inilalang sa mundong ito, o di kaya pinanganak sa mundong ito, na siya ay, sila ay lahat ng mga Muslim, o di kaya may likas na pananampalataya na ito ay ang Islam. Ngunit, mangyari lamang na sila ay naging Hudyo dahil sa kanilang dalawang magulang, o di kaya naging Kristiyano dahil sa kanyang ding dalawang magulang, o di kaya nagiging uh, sumasamba sa apoy dahil din sa kanyang magulang. Kung hindi siya bininyagan ng kanyang mga pamilya sa relihiyon na kung saan na sila ay nakasama doon, ay hindi siya magiging matatawag na isang Kristiyano, o di kaya isang Hudyo, o di kaya isang Majus na sumasamba sa apoy. Ngunit matatawag lamang siya kapag siya ay bininyagan sa relihiyong iyon. Ngunit kung siya ay hindi bininyagan na siya ay isang Muslim, ang anak ng mga Kristiyano kapag siya ay namatay, bago sila sa sapat na edad, dumating sa sapat na edad, o di kaya kung ang babae ay bago magdadalaga na siya inabutan ng kamatayan, o di kaya ang lalaki na siya ina, uh, bago inabutan, uh, siya ay inabutan ng kamatayan na bago uh, magbibinata, pagdating sa kabilang buhay na sila ay mapapabilang sa mga Muslim, o di kaya sila ay mga Muslim.
Dahil mga kababayan at mga taga-subaybay namin na ang isang Pilipino o di kaya ang isang hindi Muslim na yumakap sa Islam, na siya ay bumalik lamang sa dati niyang pinag-uugatang uh, pananampalataya. Sa Islam, mga kababayan, ito po ang relihiyon na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala at mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagtatag nito dahil walang karapatan ng isang tao magtatag ng isang pananampalataya. Maski si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay wala siyang karapatan magtatag ng isang relihiyon na ito ay mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang pumili at ang siyang nagtatag. Hindi tulad ng ibang pananampalataya, itinatag lamang ng isang grupo o kaya itinatag lamang ng isang uh, tao. Ngunit ang Islam, mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala nagpangalang ito at mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagtatag nito. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sa chapter five verse three, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sa araw na ito, ayon sa salitang ating maintindihan, sa araw na ito, ginawa kong uh, ganap ang Islam. At uh, ginawa, uh, ginawa, uh, sa araw na ito ay ginawa kong ganap ng Islam at kinumpleto ang aking biyaya para sa inyo at piniling Islam bilang inyong relihiyon. So mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang, ang pumili ng relihiyong Islam upang ibigay o di ka ipagkaloob sa buong sangkatauhan na nang sa ganon ito ay kanilang ipapamuhay sa mundong ito. Nagpadala siya ng mga propeta upang ituro kung ano ang pamamaraan ng buhay o di kaya kung ano ang manual na ating uh, ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nun, ang Allah subhanahu wa ta'ala nagpadala siya ng mga propeta at kasama ng mga propeta ang mga kapahayagan. Nang sa ganon, dito natin ibabase kung paano natin sasambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala, kung paano natin siya kikilalanin, nang sa ganon, ito ang ating kaligtasan dito sa mundong ibabaw, lalong-lalo na sa kabilang buhay.